Oras ngayon ay alas 10 na at ito yung oras ng lunch break dito. Heto pala yung low carb meal ko ngayon. First meal ko, tatlong nilagang itlog at avocado at meron ako ditong Himalayan pink salt. Simpleng preparasyon lang ng pagkain pero healthy at nakakabusog. Alas 4 na ng hapon at ito yung second meal ko ngayong araw na ito. Karne ng baboy na hiniwa ko sa manipis at ginisa ko sa butter. Masarap to dahil may taba-taba siya at steam okra. Takot ka ba kumain ng taba ng karne? Dahil tumataas ang BP mo. So ngayon, klaruhin natin ang paniniwala na yan. Unang-una, ano ba ang pinares mo sa mga ganitong pagkain? Ganitong matatabang pagkain? Siyempre, di ba, sa ating mga Pilipino ay kanin. Number one ang kanin ang i-partner sa ganitong mga pagkain. So alam nyo naman ang kanin ay carbohydrates. Pag pumasok sa katawan natin yan ay nako-convert yan ng sugar. So yes, tataas talaga ang BP mo. Pagkatapos mo kumain, umiinom ka pa ng mga fruit juices, mga matatamis na inumin, soft drinks. Yan, magi-spike talaga ang high blood mo niyan. So ngayon, para ma-enjoy mo ang pagkain ng ganitong pagkain, baguhin mo na yung lifestyle mo para ma-enjoy mo ang ganitong mga pagkain. Mag-slim pa yung katawan mo at marireverse pa yung mga sakit na nararamdaman mo ngayon. Tulad ko ngayon na pina-slim sa ganitong lifestyle at pinagaling ang aking fat liver at iba pa.